Alam nyo, kung gumawa ka, kung ikaw ay isang government employee, public servant, tapos gumawa ka ng isang bagay na hindi tama o hindi ayon sa iyong trabaho, especially when it comes to movement of billions of money, alam na natin matic. Okay? That's automatic. Meron ng pananagutan yan. Okay? Meron ng pananagutan yan. Huwag na naman na sana nilang itakas pa itong si Recto dito sa mga kalokohan niyang ginagawa. Kahit executive secretary na siya ngayon. Okay? Kasi nga, pag titignan nyo na lang dito, the 60 billion transfer of funds, pag titignan na lang natin yung efficiency ng pagtatrabaho ng mga sangay ng gobyerno, malaking epekto na yan. 60 billion is not a joke. It's a very huge amount of money. And you took that 60 billion from the healthcare system na kung saan ang Pilipinas ay walang-wala.